Alam niyo, alam niyo ba, ang pinaka-paborito ko sa lahat yung sunset at saka sunrise. Ngayon kasi pasan, pa-sunset na ako eh. So ano kaya madadala ko pag sunset sa paglubog ng ano? Maganda kasi, di ba? Ibig sabihin kasi, kapag, kapag sunset kasi, feel ko kasi doon na kahit gaano pa kadilim yung, yung nangyari sa'yo ng buong araw, ga-, gaano pa ka, kadaming problema ang tinatahak mo buong araw. Pero tingnan mo naman, oh, pag nakakita ka, mayroon pa rin talagang, pag nakita mo yung palubog na yung araw, di ba? Pero tingnan mo siya, oh, super napaka-powerful pa din. Yun yun eh. Yun yun ako. Yun yun ako ngayon. Yung parang, alam ko sa edad kong to forty, forties na, alam ko, pa- papunta na eh. Palubog na siya eh. Kumbaga si Aya yung sunrise ko, ako yung sunset na. So gusto ko yung panahon ko naman, kahit na palubog na ako, gusto ko, powerful pa rin ako. Alam mo yan, napaka-powerful pa rin siya tingnan. So na kahit ano po yung nangyari sa'yo, sa ilang taon na nangyari sa'yo, pero makikita mo pa rin na andun pa rin yung katatagan, kalakasan ng loob mo, na kaya mo pa rin talagang, alam mo yan, yung humarap sa mundo. Yung haharap ka sa mundo kahit na, ano, yung, ano man tawag nun? Yung kahuli-hulihang pamamayagpag mo eh, talagang masasabi mong mag-iiwan ng tatak sa mundo, lahat ng ginawa mo. Which is yun yung pinakagusto kong gawin ngayon. So sana, makasama ko kayo sa journey na yan. <laughs> Ay, bakit pa para akong iiyak? <laughs> Ayoko, ayoko kasi sinabi mo mag-imot ako. Ayoko. Tara na!
Hi, ka-adventures! May naalala ba ba kayo nito? Di ba sabi ko sa inyo one year ago, ito yung pinaka-first na, na dito kami nag-video, sabi ko, di ba? Di ba dito ako nag-ending? Wait. Ay. Dito yun eh. So ayan na, ngayon, binalikan ko after a year. Pero ngayon, gabi naman, kasi nung pumunta po kasi kami dito dati, sek, ah, umaga, tanghali pala yun. So ngayon, gusto ko naman ipakita kasi sa inyo yung gabi. Di ba nagpa- nag-promise ako na sabi ko ipapakita ko sa inyo ang gabi nito. Kung makita nyo po doon sa una-unang video ko po talaga. So since one year na po tayo, mag-uumpisa po tayo ulit dito sa Nagoya, which is dito talaga yung lugar ko. Nagoya! Nagoya! Proud to be Nagoya, <laughs> Nagoya! Yun na, labas na! Tara! Ito si Direk. Si Direk kasi guys, kaping-kapi na. Kasi kahit ako din. Si Direk kawawa yan. Alam niyo kung bakit? Kahapon, nag-tibing pa yan. Proposal ba yun, Direk? Ah, dito sa... Di, kapag may, may propose sa akin, sabihin ko na, oy, tawagan niyo si Direk para sa Direk siya. Oh, may over din sa Japan. Kala nyo ah. May over din dito. Pipe ng ano, ito na yung mga ganda ay yung mga ganitong oras. Pero dito kasi sa Japan, kapag tag, kapag winter kasi, maaga pong magdilim. Pero pag winter, minsan alas siyete na ng gabi. Ah, pag summer pala, minsan alas siyete na ng gabi. <clears throat> Ano pa rin? Ah, uh, gomenasai. Ah, ano pa rin siya? May araw pa. Pero pag winter, minsan alas kwatro madilim na.
Andito po tayo sa Hisaya Odori Park. So ayan, samahan niyo po kami. Andito po kami ngayon. Maghahanap ako ng ano, alam na this. Hindi ko rin alam. Kape! Alam kayo dyan. <laughs> Ayan, tingnan mo direct. Andito yun, oh. So guys, ito na po. Alam mo ba kanina, nasaan tayo? Yung sinabi ko kanina na nasa baba tayo. Baba po nito. Sa, sa Chika. Ngayon, dito na naman po tayo iikot sa taas. Ito po yung Nagoya Tower. Nagoya Tower is Nagoya Tower. Ah, allergy. Ayun o. Allergy pa naman ako dyan. Kainis. Maghiwalay din kayo! Tara na nga, magkape na nga tayo direct. <laughs> Natawa na naman si Direk. Sabi ko, anong gusto mong kainin? Sabi niya, kahit ano daw. Tapos tinanong niya ako, anong gusto mo? Sabi ko, jowa.
こんにちは。
Tagi.
に名様ありがとうございます。
Video to tea. Video.
店内でよろしかったです。
はい。
よろしいですか？
はい。
ありがとうございます。本日ランチご利用ですか？
ランチまだこの時間で。
はい、大丈夫ですよ。
うん、じゃあ、一回相談してから。
こちらのお席お願いします。ソファは予約のお席になり
あ、な、そうか。じゃあ、こっち。
ます。奥のに名掛けのお席。
どうど、ど、ど、direct。はい。どっち？こっち？うん。
これでオムレツ、ラパスタ、ハンバーガーがランチセットになります。
宣伝するね。Pwede dito po daw ang lunch. Pwede din sila mag-lunch. May omelette lunch, pasta, at saka hamburger. So, oo, coffee ka lang. Ano, cafe latte? Cafe latte aru?
カフェラテありますよ。
Cafe latte aru.
ドリンクはこっちになります。
いっぱいかな。
コーヒー、ティー。
Kohi. Eto. Eto. Cafe latte wa futatsu. Hotto.
はい。
Hotto. Ikaw, hotto. Ayan. Diyan mag ano na lang tayo. こっちのハンバーガーセットなんかある？どういう風にランチは。
ハンバーガーセットが、えっと、ベーコンアボカドバーガーか、燻製モッツァレラバーガーに種類。
あ、じゃあこっち。アボカド。うん。一つ。
ランチセット、ランチセット一つと、もう一つはドリンク単品で。
一つの。だけ。Wala ka na bang kakainin talaga, Direk? Sure? Are you sure?
かしこまります。
Arigatou gozaimasu. Hi, ka-adventures! So, ayan, kung naalala nyo po before, one year ago, ito nga, sinabi ko, di ba? Kanina pa ako paulit-ulit. Yan. Ano na, yun nga, gabi. Di ba kung naalala nyo dati, dito ako naglakad. Eh, dito ako naglalakad noon. Tapos, paakyat doon. Yun. Dati wala pa akong ano, wala pa akong cameraman, cellphone lang gamit namin noon. Pero ngayon, mayroon pa kaming microphone na sinasabi. O, ayan. Inano ko na kasi nawala yung ulo. So, ayan. So, ayan, ngayon, ipapakita naman namin sa inyo kung gaano kaganda ang gabi ng Nagoya. Kasi after dito, magbabar hopping po kami. <laughs> Kasi lalamig na po kami sa labas. So, siguro, ayan, paunti-unti. Alam niyo ba guys, papakita ko lang sa inyo. Ayun no, may nagpictorial, kinasal sila bay. Kailan kaya ako niyan? Direct, pag ako talaga, ay ikasal talaga. Tingnan mo. Ang ganda-ganda niyan. Bye! Kahit ang lamig talaga. Tingnan mo. Di ba? <laughs> Naku, yung isa, hindi mo mapapaganyan siguro. Ewan ko na lang kung ano talaga mangyayari dyan. Halika na nga! Wala namang pag-ibig dyan eh. So, ayan. Ito po, may pausok-usok silang ano. Ganyan, pausok-usok. Diba? Ang ganda lang. Usok pa more. Usok pa more, usok. That's what you call usok-usok talaga. <laughs> Naalala nyo ano? Naalala nyo si Ray Parks? Di ba yung ano, boyfriend ni Zainab? Ayan po, oh, Nagoya Grampus. Yan po yung basketball nila na hindi ko pa talaga napunta-puntahan talaga. Ayan. So, sana, Nagoya Diamond, sana makapunta ako niyan. Let's go! Nakita, nakuha na. Ayan na. Ayan na ang Nagoya Tower pagkagabi. Kasi nung time, makita nyo din naman ang kagandahan ng kapag gabi. So, ngayon na rin po. Hmm. Hito wo daiji ni. Ayan. Tara, akyat tayo.
May nag-holding hands dire. Ano ba na? Nakakainis. Again ba? Tago kamay. Yan! Ayan o, Grandpa's! Nagoya Grandpa's! Sayang, hindi ako nakapunta dyan. Ano meron dyan? Alam nyo guys, ang ginaw kaya ha. Alam ko si Derek ano dito eh. Nilalamig na rin to. Whew. Ayan ang Friday, so kapag may birthday, dyan, dyan ako dinala ni Ate Jompe. Dyan niya po ako binirthdihan. Ganon. So, ayan guys. Andito po tayo ngayon. <laughs> Andito po tayo ngayon sa Nagoya Terebito. As usual, after a year na nandito ako, wala pa rin akong kasama, wala pa rin nag-holding hands. Tinatago ko pa rin ang kamay ko. Ay, ako, iwan na lang. Disney Princess. Paano ba siya nag-post? <laughs> Hindi talaga bagay. <laughs> Ayoko na nga, tara na nga. Just me. Dito ako umupo na na. Dito ako nag-upo-upo noon. Pero kasi nag-emote-emote ako noon. Akala ko this year may kasama na ako. Wala pa rin talaga. Bokya for these videos pa rin, guys. Ganun talaga. Halika na nga. Akit na nga lang tayo. Hi! Ang sarap lang ng ganito pala. Na. Tingnan mo. Ang dami. Ang daming mga iba't ibang lahi. Siguro mga ano to, travelers. Ayan o, mga travelers. Pera. Mga travelers, ang dami. Ang, ang, alam niyo ba, puro na lang kayo Tokyo, puro na lang kayo Osaka, puro na lang kayo ganon. Hindi niyo ba alam, ang ganda-ganda din ng ano? Ang ganda rin po dito sa Nagoya. Maraming magandang place dito, mumurahin pa. Grabe. Mm-mm.
Mamaya, kakain kami ni ano. Oo, kakain kami. Ayan, ano, ano yun? Ay, tingnan mo naman, Direk. Bakit sila may ganun? Ba't ako wala? Ano ba yan? Sila may ganun, ba't ako? Kawawa naman ako. <laughs> Sila may mga partner. Hustisya. Tara na nga!